Piring ping ping.
Sa loob ng napakahabang panahon,
Hmm, budol na naman to sigurado.
ang bawat mamamayang Pilipino
Mantakin mo yan, may, mag, uh, ano ka na lang, magtatalumpati ka na lang, naka-cellphone pa, alam na alam mo na scripted talaga.
ay mga, may mga munti at matataas na pangarap para sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya, at sa kanyang inambayan. Pangarap na magkaroon ng matatag na trabaho para maging maayos ang kanyang buhay. Pangarap na laging may pagkain sa pagkainan. Pangarap na maitaguyod ang pag-aaral ng kanyang mga anak para sa kanilang magandang kinabukasan.
Hindi na lang yung pangarap, yun ang sigurado.
Pangarap na maging ligtas sa krimen at anumang kapahamakan sa araw-araw na pakikibaka sa buhay. At higit sa lahat, pangarap na habang siya ay nabubuhay, masaksihan at maramdaman na mayroong isang Pilipinas na maaari niyang ipagmalaki sa buong mundo, ginagalang ang bawat Pilipino kahit saan mang lugar makarating. Subalit, paanong mapapatupad at mangyayari ang mga munti at malalaking pangarap ng bawat Pilipino kung ang namumuno na kanilang niluluklok sa kanilang kapang- sa kapangyarihan tuwing halalan ay mapag-imbot at sakim para sa sariling kapakanan, mga mapagsamantala at adik sa pagnanakaw sa kaban ng bayan na tila walang kabusugan?
Eh, yung mabubudol. Nako.
Paano kung ang mananalo ay hindi alam ang gagampanan ng kanyang tungkulin bilang mambabatas,
Ano na ho ito? Ah, kumbaga, banatag na ito.
unlad ng bayan at kaayusan ng pamahalaan? Paano na kung ang mananalo ay walang kaplano-plano para sa bayan at manggugulo lamang pag may sesyon ang Senado? Matuto na po tayo sa mga leksyon ng mga nakaraang halalan. Pumili tayo ng mga tapat, may prinsipyo, lalabanan ang katiwalian at tunay na nagmamahal sa inang bayan.
Hmm.
Piliin natin
Grabe ho. Oy, Ping Lacson! Ayan ang problema natin. Ano ka eh, yung uh, tipong uh, balingbing ka na, pinipili mo pa yung mga issue na tatalakayin mo. Hindi, uh, wala kaming pakialam sa mga sinasabi mo na yan. Pag-usapan natin yung issue ng budget. Yan. Issue ng lumalalang korupsyon sa ating bansa. Issue ng lumalalang kriminalidad. Ah, issue ng nagmamahalang presyo ng pangunahing bilihin. Yun ang pag-usapan natin. Wala kaming pakialam sa mga sinasabi mo na yan. Walang pakialam ang ordinaryong Pilipino sa sinasabi mo na yan. Alam mo na tama ang mga sinasabi namin, yung mga vlogger na, nag, na nagsasabi sa inyo na pag-usapan natin yung mga problema na malapit sa bituka ng sambayanan. Alam nyo na tama yung pinapanawagan namin, pero nagtetengang kawali kayo kasi nakikinabang kayo ah, sa katas nitong si Bangag. Kanino ba gastos yung uh, alyansa-alyansa ano na yan, rally-rally na yan, di ba? Kaya nga, Parang di naman namin alam. Yung iba dyan talagang kinarga para mapakita na merong kredibilidad. Pero sa pagsama nyo, sa pagsama nyo dyan sa alyansa na yan, nahubaran ho kayo. Nakita ng sambayan ng Pilipino na hindi ho talaga kayo karapat-dapat na mamuno, ah, maging senador sa susunod na uh, uh, eleksyon, ika nga.
Ang magbabantay sa kaban ng bayan at hindi para magnakaw lamang.
Naku, oh. Naku, ba, may nasasaktan dyan, uh, Lacson. Pagka binabanatan mo na magbabantay sa kaban ng bayan, baka sipain ka sa sipain ka pababa ng stage pagka ganyan ka bumabanat. Ayaw ho ng mga nasa likod nyo na babantayan ang kaban ng bayan. Paano pa sila magnanakaw? Paano pa kayo magrarally ng ganyan, di ba? Kung babantayan ang kaban ng bayan. Oh, ganun lang yun.
Pumili tayo ng hindi malalasing sa kapangyarihan at tunay na maglilingkod para matupad ang mga munti at matataas na pangarap ng bawat mamamayan.
No.
Nasa inyong mga kamay
Si, ano, si, si Marcos Junior gumaganyan, di ba? Ay, sino ba kasi yun? Si, si Abalos. Gumaganon sila.
ang ikabubuti o ikasasama ng kinabukasan ng ating mga anak at ang susunod na henerasyon na Pilipino ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Sa darating na halalan, pumili tayo at bumoto ng mga tunay at totoong lingkod bayan.
Yun. At yung mga totoong lingkod bayan na yan is dating Pangulong Rodrigo Duterte at buong lineup ng P D P Laban at yung mga uh, ano yung mga guest candidate nila. Yan! Ah, Attorney Vic Rodriguez, yan yung mga totoo. Totoong uh, public servant, ika nga. Yung paglilingkuran nila sa bayan ng Pilipino at hindi yung al- alyansa ng pampuputol na sinamahan nila. Kasi pag nanalo kayo, kung ano lang kumpas ng Malacanang, yun lang susundin nyo. O ngayon, tanungin kita, Lacson, yarin lamang nagkakabistuhan na tayo dito. Kasi nung una binibida mo, pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas at pinaka-idol mo, si Noynoy Aquino. Ngayon, sa pagsama mo sa kalaban ng mga Aquino, sino nang pinakamahusay ngayon? Si, si Marcos Junior na. Hindi na yung best friend mong si Noynoy Panot. Yan ho ang uh, ano, Yolanda Rehabilitation Secretary. O para doon sa mga taga, taga-Tacloban ha, kung iboboto niyo pa ho yung mama na yan, wala na talaga. Tapos na, ika nga.
Pumili tayo ng kandidatong ang tama ay paglalaban at ang mali ay lalabanan.
O yun, yun.
My power's turned on. Starting right now. I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes.